Isipin ang isang araw na puno ng pananabik, hiyawan, at hindi mapigilang bugso ng enerhiya ng mga tagahanga. Ito mismo ang nangyari habang si Belle Mariano, ang batang reyna ng pelikula, ay dumaan sa maraming sinehan para sa mga espesyal na block screening ng kanyang blockbuster film. Mula sa unang sandali pa lamang, malinaw na, hindi ito isang ordinaryong araw ng pelikula. Ang mga tagahanga, ang enerhiya, ang pagmamahal, ito ay lubos na nakakamangha. Nagsimula ang lahat sa mga tagahanga. Hindi basta-basta tagahanga, kundi ang mga DonBelle at Belle Fan Club, na kilala sa kanilang walang kapantay na dedikasyon. Ang mga grupo tulad ng Titas of DonBell National, DonBell Official Rebels, Treasures Believers, at F E Team Kalidingi and Spain ay hindi lamang nanood ng pelikula, lumikha sila ng isang karanasan. Nag-organisa sila ng mga block screening sa buong bansa, tinitiyak na ang pelikula ay makakarating sa pinakamaraming tao hangga't maaari sa isang araw. Ang koordinasyon, ang mga banner, ang mga taos-pusong mensahe, ito ay isang patunay kung paano ang impluwensya ni Belle ay higit pa sa pelikula. Ngunit hindi doon natapos ang kwento. Si Belle mismo ay gumawa ng isang dakilang pasasalamat. Bumisita siya sa ilan sa mga palabas na inorganisa ng mga tagahanga, at siniguradong personal na pasalamatan ang mga sumuporta sa kanyang paglalakbay mula sa unang araw. Nakita siyang pumasok sa isang siksikang sinehan, kumakaway sa kanyang mga tagahanga, nagbabahagi ng mga ngiti at tawanan. Ito ang uri ng sandali na nagpapasabog sa social media ng mga clip, hashtag, at walang katapusang paghanga. Dagdag pa sa kasabikan ang kanyang mga co-star, sina Piolo Pascual at Diamond Star Maricel Soriano. Ang kanilang presensya ay nagdagdag ng dagdag na layer ng glamour at star power na nagpaparamdam sa bawat palabas na parang isang mini-premiere. Kitang-kita ang chemistry at camaraderie sa mga cast, at hindi nagsasawa ang mga tagahanga na makita ang kanilang mga paboritong bituin na magkasama sa malaking screen. Ang lalong nagpatingkad sa araw na iyon ay ang lumalaking tagumpay ng pelikula mismo. Mula sa unang palabas hanggang sa susunod, hindi tumigil ang momentum. Sinimulan ng mga sinehan na dagdagan ang bilang ng mga palabas para sa mga Meet and Buy event na malinaw na tumutugon sa napakaraming tao at sa hype na nakapalibot sa pelikula. Ang bawat tiket na naibenta ay parang isa na namang tagumpay, bawat hiyawan ay isa na namang patunay na patuloy na sumisikat ang bituin ni Belle. At hindi nagsisinungaling ang mga numero. Sa pagtatapos ng araw, ang pelikula ay nakapagtala na ng tatlo milyon na benta, isang bilang na patuloy na lumalaki sa bawat oras na lumilipas. Bawat hakbang, bawat pagsisikap mula sa mga tagahanga, bawat pagbisita mismo ni Belle, lahat ng ito ay nakatulong sa mahalagang pangyayaring ito.
Ang kapangyarihan ng fandom, ang karisma ni Belle, at ang pagkakaisa ng mga taga-suporta ng DonBelle ay lumikha ng isang kababalaghan na tinatawag ng marami sa industriya na isang minsanang pangyayari sa buhay. Bilang konklusyon, ang nagsimula bilang isang simpleng block screening ay naging isang di malilimutang pagdiriwang ng talento, dedikasyon at pagmamahal. Ang kahandaan ni Belle Mariano na kumonekta sa kanyang mga tagahanga, kasama ang walang humpay na suporta mula sa kanyang pamilyang DonBelle, ay lumikha ng mga sandali na maaalala kahit matagal nang matapos ang mga kredito. Mula sa mga sorpresang paglabas hanggang sa mga sinehan na puno ng kasabikan, ito ay isang araw na nagpakita hindi lamang ng tagumpay ng pelikula, kundi pati na rin ng kapangyarihan ng tunay na fandom. Para sa mas nakakaantig na mga update, di malilimutang mga sandali ng mga kilalang tao, at ang pinakabagong balita tungkol sa entertainment sa Pinoy, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot T V, dahil dito, ipinagdiriwang natin ang bawat hugot, bawat fangirl at fanboy moment, at bawat kwentong nakakapagpasaya sa puso.